Magandang umaga mga katango, first video. Dito tayo, bili tayo ng pandesal. Uh, lakad-lakad umaga, habang umaga. Magandang umaga. Palabas na tayo. Dito labas. Tayo mga estudyante, pasok na tayo. Sa labas na tayo. Si Patrick Tirador. Lagi, lagi pa sigarilyo si Patrick ko. Magpa-vlog ako kay baka masira yung kotse ko. Pwede, ko, baka masira lagay mo. Sa atin yan, nakasimangot, umaga-umaga. Magandang umaga mga katango. Subscribe kayo sa aking channel YouTube, Sidro P H Vlog. Wala man kayo naroon, tao kayo na dito. Subscribe niyo ako para dumami aking subscriber. Tapos sa Facebook naman, Johnny Sidro. Follow niyo ako, share, saka subscribe din ako niyo sa uh, video.
Yun pala si Ate Dada. Luto tayo ng alimasag mga katanggo. Ulam mamaya tanghalian. Ah, uh, yan yun. Sana natin, hugasan natin ha.
Dalawa nga, ayan o, two forty saka three thirty-two.
For today's video. For today's video.
Ito,
Bili namin sa ano. Ito. Oh. Bili namin sa palengke. Madama na isang kilo.
hindi, hindi magbayad.
three hundred. Ay, puki. Masay. Ay. Umano kasi yung sipit. Makagat tayo.
Teka.
Yan, guma gumagalaw pa oh. Sariwa talaga. Hay. Hay. Nagagat. Kano pataya kay. Para di man taba.
Hindi mo ba nakita mo talaga lumabas?
Oo, kinaka ano?
Binayaran na nga dyan, two forty nila.
Yan oh.
Yun, may resibo.
Ah, tapos,
Bakit nakadoble pa yung ano? Sabi niya, bayad na. Sabi ko, kasi bayad na, eh. Ano?
lagyan natin ng
Bilis na, may nakita ko dito pumunta sa dagat.
konting asin.
Bigay ng resibo dun sa dulo. Teka.
Lagyan natin konting asin. Yan. Tapos, konting tubig.
Oh, pumunta sa nakalabas sa akin ganda.
Nagbayad na siya eh. Eh, mabagal maglakad siya, si Ate Linda.
Babae. Ay, tinulong ko pa ganun.
Nagbayad na siya.
Ay, tinulong ko na ano na ako.
Wala pa nga.
Dalawa na yung ano ko pakabigay ng
Sa amin, dalawa din.
ayun mo.
Ulam mga tanghalian, hipon naman, hipon at saka limasag. Ayan eh. Limasag at saka hipon.
Dito lang namamaga niya. Hindi umakyat na.
Tagal ko ng sumot.
Oo, sa maliit na malaki.
Wala kasi, yan ang kunti nga lang eh, medyo yung wala nag-asikaso.
Oo, hindi katulad rito. Hindi katulad. Eh, minsan kasi hindi naman kilala ko niya eh. Pero pag inuwi niya, lalagay sa picture.
Ano naman, okay naman.
Kaya lang, ganun pa rin eh. Minsan,
Inubo yung
kaya yung mga ano, kahit nag-aaral, pa rin. Kasi, hindi ko na rin masabi.
Sabihin mo
Oo. Sabi nga mo, tumigil ka ng ganyan. Ay, ay, ay,
mahirap yung tulong na.
ay, yun lang siya, pagkatinda ko pa rin niya. Ay.
Oh, eh, ako na siyang ganyan. Eh, parang exercise mo na din yan.
Hmm.
Tingnan mo, malakas ang katawan mo kasi exercise ka.
Hindi talaga na.
Eh, ako nga, naglilinis din ako. Hindi, ikaw.
Ang daming trabaho.
Eh, malakas ang katawan ko, hindi yan. Puro lalaki yung apo ko. Ikaw, wala ka bang babae dyan?
Ah.
Ah, <laughs> ano? Puro lalaki din.
Hmm. Puro na ako.
Oh, kaya lalakas din tayong dalawa.
Puro lalaki apo ko.
Puro lalaki. <laughs>
Puro lalaki ang apo.
Sa apo ko sila, kay Salve, oh, lalaki din. Oo, lahat yung, yung dyan namin sa kuryente,
Puro lalaki.
isang kilo ito.
ko, butas na yan.
three hundred eighty isang kilo.
Tapos sahod, dalawa na. Wala na.
Eh, yun lang, maliit ang kuryente nyo.
Yung ano, namin, kulang-kulang.
Kami isa lang. Isa lang kami, two point nine kami yan.
Yan yung,
Yes, sir, madami din sila doon. Bawat kwarto nandun sila doon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Eh, ito lang ang sofa namin. Isa lang.
eh sa amin, puro ganyan.
Ay, hindi na anak sa amin. Dito kasi malamig.
Hindi yung, yung isa, ay dalawa namin, ganun.
Okay lang na dito to, ganyan. Kasi malamig dito.
Ganun yan, para talaga sa isa yan.
Ah, ano nangyari?
Daw? Yan daw. Ayan na yung two forty na yan. Yan yung bagong resibo. Yan yung bagong resibo.
Ah, nagbayad ka rin?
Nagbayad na nakakauna. Ito, tingnan ko yung bagong resibo. Okay, resibo na October.
Yung babayaran natin.
October, pang November.
Bayad.
Eh, kasi mga tanga. Bakit hindi kasi naka-December agad lahat ng nakalagay nila.
Kasi pag hindi mo tinanggal ito,
November mo to eh,
<coughs>
Eh, kaya nga, ay, may, hindi naman nila kinasakyan ko, yun eh. Oo nga, bayad na to. Ano yun eh?
nakano pag kumain ay ano ito, halamusin lang to yung naging asukal, hindi sinigang.
Ano?
Mamaya video natin ulit to pagkakain na kami. Ano to?
Meron. two sixty-nine, fifty-three, tapos two fifty-five.
Ayan, luto na yung kanin ko. Luto na. Tapos luto na alimasag. Mamaya na pag ano, lulutuin pa yung hipon. May alas dose. Kaya katanggo. Ito yung almusal namin kanina, puto. At saka pandesal, yan o. Mamaya, abangan nyo at yung ano, pagkain namin. Mukbang tayo, mga tol.
Ayan eh.
Nuluto na yung alimasag.
Makita Dalawang araw lang ako pumupunta doon eh.
Wala ka lalang doon lang ay. Ayan, luto na.
Dinda, may dairy cream ka?
Ayun.
Margarine nga lang, walang dairy cream.
Margarin.
Pwede na siguro margarine dyan. Hindi na maalat yung margarine niya, matabang.
Niluto na yung pusit, o ano, hipon.
Galing ano, yung vlog.
Kaay.
Tapos pagsigang pa. Oh.
Mm. Tapos nakaganto ako.
Alam mo yun, nagkikwentuhan tayo dito tapos mamaya
Kaka kakain na kami.
Bablog-vlog siya. May
i-upload niya. Ala,
Yan, sinigang.
upload niya yan.
didinig niya mga pag-uusapan natin. Sino?
Mm, si Papa.
Yan, ni Papa. Imbis na hindi alam ng buong mundo kung anong topic natin dito, nalalaman pa niya.
Umalis na kayo, nakakano kayo, magbibideo ako.
Hindi mo ito bibidyo siya, nakaganto ako. Andun Papa baga.
Ngayon mga katanggo, kakain na kami. Alas dose na. Ayun, mayroon kaming kanin. Kanin, kami mag-asawa. Oh. Tapos yung hipon. Yung alimasag. Yan oh. Tapos pritong manok. Oh. Tag-isa din kami. Pritong manok. Tapos sinigang. Sinigang na hipon.
Tigas ng kanin.
Sinigang.
O, halika, kain tayo. Pero kaming ano pala, panhimagas, saging oh. Mga tol.
Hindi, nakaharap na eh.
Ah. Ayan. Ah, tayo kain. Ayan. Limasag. Hipon. Ay, mababa pala. Ito natin sa kabila. Kabila. Yan. Hmm. Saging. Saging. Laki saging. Oh. Yan. Sausawan. Sausawan. Bendisyon naman natin. Bendisyon ka sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ah, kain tayo, kain, kain. Sabaw natin sinigang. Nakita tol, kayo walang ano, walang taga kamera. Hmm, limasag. Ay, walang laman. Sausaw. Hmm, kanya.
Di wala na yun.
Hindi. Hindi pala naka. Hmm.